Ayan guys, nag-ulam ba kayong sapsap? Ito yung ating nilutong sapsap, sinabawan. Ayan. So ayan po yung ating mga sangkap. Ayan po yung ating isda. Ating sapsap, ayan. So ayan, so nagpakulo na tayo ng tubig sa kawali. Ilagay na natin yung luya. Isunod natin yung sibuyas. Ayan. Isunod natin yung kanyang kamatis para lalong masarap. Ayan. At tataktakan natin ng paminta yan. Binuhusan na rin natin ng patis. Ayan, isang boteng patis. At lagyan na natin ng ginisa. Ayan. At syempre, takpan natin yan para kumulo. Ayan. So kulong-kulo na yan guys. Kumulo na guys. At ating bubuksan yan mamaya-maya lang. Ayan. Ilang saglit lang po yan. Bubuksan natin. Ayan. So ating mikos ng konti. Ayan. Tingnan natin kung malambot na yung kamas. At nilagay na natin yung sapsap. Ayan. Napakasarap po yan guys. Ayan po. Nilagay na natin yung kaisa-isang siling panigang. Ayan. At tatakpan natin ulit yan. Antayin lang natin matu- maluto. So madali lang po namang maluto yung ano, sapsap kasi maliit lang na isda yan. Ayan. So ang bango. Hmm. Ayan. Sa ating mikos ng konti, ating titikman yan. So ayan. Ang sarap guys. So ayan na. Yan, paluto na yan guys. So ayan, luto na ang ating sapsap. Ayan. So ang sarap po niyan guys. Ayan. So kayo ba ay nagugutom na? Tara na. Kain na tayo. So ayan na, luto na yung ating ulam na sapsap. Sapsapan ng sarap. Ayan. Thank you for watching.